Good morning po. Ganda po dito. Ayun pa, ano pa lang yung araw. Palabas pa lang. Alas 6 pa lang po ng ano, umaga. Ganda po dito. Inagaan ko umakyat kasi may pupunta ako sa school ng anak ko eh. May ano daw doon. Hingal ako ah. Ayan. Doon pa tayo pupunta oh, sa bundok na yun. Ayaw pa lalakaran natin. Laki ng puno ng ano, sampalok. <clears throat> Itong tagal na itong daan na to. Mapakita ko yan. Ano. Ayan, buti may kasama tayo. <laughs> Sinamahan ako ng ano, aso namin. May pag umaakyat ako dito sa bundok, madalas kasama ko to eh. Aso. Ayun na. Nakanyas. Palabas na yung ano, araw. Ah. Laki po ng puno ng sampalok oh. Taas po na ito. Tayo galing oh. Hindi kasi makita. Sa baba na doon. No, Medyas. Pagod ka na ata, Medyas ah. Ta. Ang laki ng puno dito. Ayan. Ang nakaraan dito na ako nag-video eh. Doon tayo pupunta oh. Ayun oh. Yung ano na yun. Bundok na yun.
Ay, thank you Lord, nandito na naman tayo sa ano, bundok. Ano, maging okay lang yung mga ano, alaga nating ano, baka. Ayun pa isa. Isa di makita. Nandun na pa. Tapos yun, kita na yung ano, barko. Yung pumuputi doon, oh. Ano, kasama natin ano, aso. Yun. Maliwalas po ngayon yung ano, panahon, maganda po ng panahon ngayon. Ito, may isang barko pa dito. Hindi masyado makita dito sa ano, video. Ganda po dito.